Good morning! Oh, gusto ko pong maglabas lang ng hinaing tungkol po sa kung paano minamanage o ina-handle ng Pangulo ito pong flood control issue na siya din naman yung nagsiwalat. Okay? Nung pong kanyang SONA, nung binunyag niya itong issue ng flood control at nung ginawa niya yung website sumbongsapangulo.ph kung saan nandun lahat yung mga flood control projects, marami po ang na-impress. Ako din po ay tuwang-tuwa. Nung panahon na yon, iniisip ko din, ano kaya ang strategy dito ng Pangulo? Pero I knew na ito yung tamang gawin. Okay? Kasi sasabog at sasabog itong issue ng flood control at ito ay direktang tama sa kanya. So might as well, siya na lang din yung mag-reveal para po at least makamenos, di ba, ng damage sa kanyang presidency. Kasi syempre, lahat po ng mga katiwalian nung the last 3 years, it all happened under his watch. Okay? Pero it's been how many weeks na simula po nung SONA, hindi ko maramdaman, okay, kung ano ba ang strategy, ano ba ang plano, seryoso ba talaga ang Pangulo na ayusin yung flood control sa bansa. Okay? Kasi ang nagawa niya so far, gumawa siya ng website, so naging transparent sa tao, pumunta siya sa iba't ibang lugar kung saan merong ghost project, merong substandard na project, ipinakita niyang ganun, maganda yon. Pero parang doon na natapos eh. Di ba? Tas parang bahala na kayo, kanya-kanya ng sumbungan, kanya-kanya ng diskarte kung paano ayusin itong o paano huhulihin yung pong mga nangurakot ng pera ng flood control. Napapaisip tuloy ako, ito bang ginawa ng Pangulo na ito? Ito ba ay para lamang makontrol yung pong paggawa ng susunod na budget? Para wala masyadong mga insertions itong mga senador, itong mga <laughs> congressman, di ba? Para, di ba, hindi na nila maigawa kung ano yung gusto nila, hindi katulad ng mga nakaraang mga budget na baka na-anuhan nila yung Pangulo. O, so gusto ng Pangulo, ako masusunod sa budget, o, sige, subukan nyo ngayon. Kasi ang problema ko, kung talagang seryoso ang Pangulo na panagutin yung may mga sala dito sa flood control, eh bakit nandyan pa rin si Bonoan? Nauna pang tanggalin si General Torre na biglaan yung pagkatanggal eh, di ba? Na parang hot potato na biglang binitawan na lang ganyan, na walang warning, na hindi mo alam ano ba ang kanyang ginawa. Di ba? May mga lumalabas na issue pero hindi natin masabi. Itong si Bonoan na ang dami ng kalukuhan, at least, di ba, ilan na yung nakikita natin? Lima, at least lima na yung nangyayaring mga iba't ibang area na napakadaming gulo sa flood control.
Ang lumalabas, nandyan pa rin sa pwesto niya. Siya pa yung mag-iimbestiga, bumuo pa sila ng grupo, 'di ba? Eh, paano kung sangkot din pala siya <laughs> diyan sa kurakot sa DPWH? How can we be sure, Mr. President, na hindi siya kasama sa mga kumikita diyan? Magtataka ka kasi. Eh kasi ang nangyayari, Mr. President, ikaw pa yung nagbubunyag. Hindi ba dapat trabaho niya yun? Hindi ba the moment na sinabi mo na ito, na merong ghost projects, meron, hindi ba dapat siya yung umiikot isa-isa doon sa mga flood control projects para alamin saan-saan bang lugar, sino-sino ba ang may problema? Pero hindi mo maramdaman yan ngayon. Ang mga natanggal sa pwesto, yung mga obvious, syempre sa Bulacan, kung saan nanggaling yung Pangulo, o yung district engineer doon, yung sa Oriental Mindoro, ay yung regional na yung nirereklamo nung governor doon. 'Di ba? Tapos yung sa kay Leviste. O kasi si Leviste pa mismo yung nagano. 'Di ba? Kinailangan pa na may ma-entrap pang ganon bago makita yung isang bagay na I'm sure alam naman din niya yung kalakaran. 'Di ba? Kung ganun lang kumbaga ganun lang kaluwag binabanggit ng district engineer kay Leviste o na ikaw may ganito kang siya, tingin mo hindi alam ng sekretarya yan? O isa ko pang punto. Nakita natin yung mga sablay na gawa ng Discaya, 'di ba? Sa iba't ibang, sa yung mga unang lumabas, ang daming sablay na gawa ni Discaya, 'di ba? Sa Oriental Mindoro meron din 'yan. So ang sinasabi mo sa akin, diyaang mga lugar lang palpak yung Discaya, sa ibang gawa nila sa ibang parte ng bansa maayos na. 'Di ba? Kasi lumabas Iloilo, Oriental Mindoro, meron pang a couple of mga places na Discaya. So ibig sabihin sa ibang lugar maayos na bigla. Yung mga Discaya, yung mga projects nila doon, wala silang inaabot sa mga kung sino mang mga in charge doon sa distrito na yon. Di ba? Hindi ba ang logical, kung talagang seryoso ka dito sa flood control, ay isa-isahin? Nakita mo nang palpak yung kila Discaya eh. Isa-isahin mo, i-audit nyo lahat ng mga ginawa ni Discaya. Di ba? Hindi yung babagal-bagal. Eh, mabibigyan pa ng oras para pagtakpan yung mga kalokohan na ginawa. So, Mr. President, where is the sense of urgency sa DPWH para i-check isa-isa? I-check isa-isa. <laughs> Di ba? Lahat ng gawa nitong mga contractor na napatunayan na merong mga palpak ng ginawa. 'Di ba? Kung si Wawao Builders, 'di ba? Ilan sa proyekto ni Wawao Builders ang matino? Sa St. Timothy, Alpha and Omega, ilan sa project nila ang matino? 'Di ba? I-check na lahat. Anong hinihintay? Anong ginawa? Binalasa lang yung mga in charge o yung mga anong magagawa niyan? Parang nilalaro nyo lang yung taong bayan eh. At pinapayagan mo yan, Mr. President. So nagmumukha tuloy hindi naman talaga seryoso. 'Di ba? Wala pang nakakasuhan, wala pang ang bagal nung galaw. 'Di ba? Iniisip tuloy ng ibang tao, ginawa nyo lang ito para pag merong kalaban, merong kaaway, o sila ang pwedeng targetin, ala Napoles style. 'Di ba? O yun ang isang parte doon. So walang nagiging accountable dun sa mga corrupt na projects, hindi imbestigahan lahat. Okay? O yun yung isang side doon. Ang pangalawang side dito, Mr. President, nakita na natin yung palpak na sistema ng flood control. Anong gagawin natin sa flood control sa 2026? Diba? Hinold natin yung this year. O, tama yun. Kasi ang daming... Ano na ang plano natin sa flood control? Sino ang gagawa ng master plan? Sino ang gagawa ng mga solusyon para saan area tayo tututok ng flood control? Diba? Bukod dun sa syempre kailangan managot ng may mga may kasalanan, kailangan din natin ng simulan ng hanapan ng solusyon. May sinasabi si dating Secretary Babe ng DPWH, Singson ng DPWH, meron daw master plan. Natignan na ba natin yon? Si Palafox may sinasabi din. Ano ang plano natin sa flood control, Mr. President? O pagdating ng 2026, binawasan yung budget ng flood control, ang susunod na tanong ko dyan, sinong kontraktor ang gagawa na naman yan? Diba? Hindi ba dapat iniisa-isa na natin yung lahat ng gawa nitong mga top contractors na to para malaman na kung sino yung matino sa kanila o isa? But tsaka Mr. President, bakit pa binabastos ng mga contractor yung hearing ng Senado at ng Kongreso by not appearing yung mga may-ari mismo? Ba't hindi pa natin ipaban muna lahat ng proyekto nila sa gobyerno? Hanggat hindi sila sumipot, hanggat hindi nila seryosohin yung pag-imbestiga sa kanila. Kasi nagmumukha silang guilty eh. So, ang daming kakulangan, ang daming problema. Mr. President, if you think this is something that you can control, kumbaga you open this can of worms, tas kaya nyo, hindi nyo na makokontrol ito. Eh, masyado nang malaki. Might as well, tuluyan nyo na. Diba? Pangatawanan nyo na kasi kung hindi, sasabog lang din to sa inyo at mumukhang wala lang din nangyari, ginalit nyo lang yung tao, pero syempre, ang balik din yan sa inyo dahil hindi nyo tinapos. Hindi, sinimulan nyo lang, pinakita nyo lang, tapos wala ding aksyon, wala ding pagbabago sa future flood control. Buti may mga inisyatibo yung mga ilang mga lokal, 'di ba? Pero on a national, ano bang plano natin? Sinong gagawa niyan? 'Di ba? Paano ba natin masisigurado yung mga contractor natin di tayo niloloko?
O, like I said, ako, Mr. President, ito suggestion ko. Isang executive order lang, kaya nyong gawin to. I-require nyo lahat ng contractor na may trabaho sa DPWH. May Facebook page, nakalagay doon yung kanilang address, yung kanilang information, at ipopost nila doon lahat ng update sa mga project nila sa gobyerno. Walang rason para itago nila yung mga update sa mga project. Para at the very least, merong masusuri yung taong bayan sa mga ginagawa ng lahat ng mga contractor na daan-daang milyon ng halaga. At the very least, Mr. President, I think kahit papano medyo maiilang sila mag-ghost project dahil anong ipopost nila doon sa kanilang Facebook. So, yun ang isang o mga maliliit na suggestions, pero yun ang problema, Mr. President, wala na ngang nagiging accountable na mga politiko, mga DPWH officials, konti lang, mga contractor, wala pang nangyayari, wala na ngang nananagot, wala pa tayong plano for 2026. O maaaring you are taking your time, pero yun nga, Mr. President, dapat naman may konting sense of urgency. Kasi kayo din naman na nag-open ito at galit na galit ng mga tao. Yung mga tao, tinan mo, yung mga anak na yung pinagbubuntangan ng galit. Di ba? So, sana po mas mabilis naman, sense of urgency naman. At tanggalin nyo na yung Bonoan. Command responsibility naman. Di ba? Una, hindi natin alam kung kumita yan o hindi. O, pero at the very least, ang daming palpak na nangyari sa kanyang 3 years. At diyan siya maaalala. Yan ang kanyang legacy dyan. So, Mr. President, ang ganda nung ginawa niyo simula, pero wag tayong hanggang simula lang. Pakita nyo sa tao na seryoso kayong ayusin yung flood control. Panagutin yung corrupt, itama yung sistema ng flood control, ng paggawa ng flood control. So, yun po ang aking konting rant at request ngayong Sunday morning. Have a blessed day po. At this week, tuloy na naman yung mga investigasyon. So, exciting yun. So, abangan natin lahat, okay? So, see you po sa next video, guys. Stay safe parate. Bye-bye.